Cash incentives niya yun ng World Championships twenty twenty-one. So sa akin ibinigay ni Ma'am Weng kasi ayoko mag-ano, no? Siyempre, alam mo na, uh, ano din sa kanila yung X din, red flag din sa kanila yung girl. So yun yung ano, so sa akin ibinigay. So ang ginawa ko, syempre nararamdaman ko na bilang ina na parang ang sabi ko is baka maubos yung anak ko in the future. So ang ginawa ko, uh, inano ko siya, diniposit ko siya under my name sa B P I account dito sa, ay, sa may B P I dito sa may Vito Cruz. Then, pinahold ko siya, ginawa ko siyang bond for credit card. Na nung nagkaroon kami ng diskusyon ni Kaloy, pinuntahan ko agad yung B P I kung paano ko siya pwedeng um, isoli yung credit, credit card para ma-withdraw ko yung pera niya. So unfortunately, kailangan ko ng two years para ma-withdraw ko siya. Eh, otherwise, kasi magpe-penalty ako. Tapos for ano pa daw yon, sabi nila for approval pa. Kung i, uh, ano, kasi isosurrender ko lang naman yung, yung credit card na yon. So intact yung mga pera niya.
Ma'am, sa tingin niyo ma'am, ano ang naging mitsa dito sa hindi niyo pagkakaunawaan ng anak niyo ni Kaloy? Ah, sa anak niyo na si Kaloy?
Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh.
Yung girlfriend.
Kasi yes, oo, lalong uh, lumaki, tapos uh, na parang nagkaroon kasi ng training camp si Kaloy. Kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa, ano, sa uh, Terminal three. Ang sabi sa akin ni Rayland, yung coach niya, "Tita, alam mo na ba ang nangyari?" Sabi ko, no idea at all. Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Kaloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni Coach Mone, dapat pagdating ni Eldrew and ng teammate niya, yung babae, wala doon sa apartment niya, sa bahay na tinitirahan niya, na binabayaran ng J O C na nire-reimburse ng P S C every end of the year. So dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training. Eh, oo, tinanggap niya, pinakita ni Kaloy, tinanggap niya, nandun yung ano, nandun yung uh, mga maleta ng dalawang bata. Pero sa tingin mo, yung anak ko is ano, fifteen years old. Sa tingin nyo ba, patutulugin ko yung anak ko, eh, isa lang siya, eh, para lang siyang ano, uh, studio type. Oo, so maliit lang siya, mas maliit pa nga siya. So patutulugin ko yung anak ko, menor de edad, kasama siya at yung babae.
Diba? Pangalawa, si Miguel, hindi rin papayagan ng parent niya. Na sinabi sa akin na, ah, Angelica, mag-meeting tayo, hindi ko papayagan si Miguel na matulog din doon. Siyempre, mahirap puro lalaki eh, di ba? Na anything na mapatingin or something, actually, yun din yung sabi ni Coach Monet, no? Baka mapatingin si Miguel sa puwet na dahil nakakalat, maging masama yung bata. Diba? Yung ano yun yung ano doon. Isa pa kasi, alam ko, is Christian talaga sila, ano, ah, sila, yung papa ni Miguel. Kaya hindi niya talaga i-allow yung mga ganong, ano.
Mm, pero dati ma'am, naging okay kayo ng girlfriend niyo? Or una pa lang talaga?
Una, parang medyo okay kasi nagtatawag-tawag naman sila rito ni ano. So, hindi ko naman din masyadong pinapansin, no? Na parang okay lang, na parang ano, then nung nagkita kami rito, tapos parang feeling ko, ah, nilalayo niya sa amin si Kaloy na, oo, alam ko gusto nilang makasama, gusto niyang makasama si Kaloy, gusto rin siyang makasama ni Kaloy. Pero syempre kasi, pamilya kami, kumbaga parang matagal din namin siyang hindi nakasama because of pandemic, di ba? Ilang ano yon. So, syempre, kung siya, gusto rin siyang makasama ng girl, how much more kami na pamilya niya, na gusto rin siyang makasama. Even yung mga kapatid niya, kasi talagang ah, medyo nalulungkot lang, no? Kasi sobrang close silang magkakapatid. Pero after nung nangyari yung ano namin ni Kaloy, so parang, nag-ano, even yung youngest ko, yung eldest ko, yung ano, medyo si Eldrew, medyo ganun-ganon lang yan eh. Hindi ganon kalalim, katulad ng sabi nga nung teacher ni Iza nung nagkausap sila sa palarong pambansa na sobrang malalim yung galit na nararamdaman ng youngest ko kay Kaloy.
Mm. Ma'am, mensahe niyo na lang kay ano, kay Kaloy, ma'am, ngayon. Ah, kung ano,
Mensahe, ano ba, ano bang mensahe <laughs> mabibigay ko sa kanya?
ano ba yung gusto niyo? Oh, sige po, ma'am.
Na parang kasi lahat naman sinabi ko na eh, no? Kung baga, kung hindi naman niya ako paniniwalaan, wala naman akong magagawa eh. Basta ang alam ko, sabi ko nga, dahil sa konsensya rin namin ng asawa ko, na wala kaming, ano, ah, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya. Na parang ano, kasi inano naman namin, ininvest sa bahay ng ano, para, di ba, na makita din niya na, ah, eto, kahit paano, oo, yun yung sa bahay eh, na pwede mo, ma, pwede mo masabi na, ay, may remembrance ako sa pera ko.
Ay, yung sa bahay ma'am, pwede niyo pong i- i- ano.
Kasi yan ang sinasabi ko sa mga anak ko. Every time na kukuha, ano, magkakaroon sila ng cash incentives, malaki o maliit, sinasabihan ko sila na bumili kayo yung merong maaalala nyo na, ay, galing to sa palarong pambansa, ay, galing to sa ganito kong cash incentives, ay, galing to sa ano.
Ma'am, pag sinabi mo pong hindi aaray yung bulsa,